Ibibidyo ko lang ha. Hi mga kaibigan, nandito kami sa birthday party ni pare ko. Walang iba yung the best friend ko. <laughs> Pare, how old are you? 58 na ba? 50. At si yung best friend niya. <laughs> At walang iba, the best partner. Yeah. At ang the best friend, walang iba. <laughs> Tabi kaya to. Oh, ayan oh.
May nag-text sa akin.
Ay, ang magkakambal ah.
Wala daw tao.
Ay, magkakakambal.
Hello, hello.
<laughs> Talaga naman oh. Maliliit na bugoy. Kumusta na kayo?
Hello, Nemo.
Oh, kaway-kaway. Hello. Hello. Eh, hindi makita eh. Ah, hello, hello. Kaway-kaway. Ayan. Yan, ang the best.
Eh, mga bading niya.
At ito naman, ang The Red Horse Boys. <laughs> Red Horse talaga. No, hindi, walang Red Horse. Ayan. Upload ko to mga sir sa video sa YouTube. Okay lang? Ayan. Ah, meron pa dito si ano, the best. Oh, ayan, okay naman. Ganda pugi-pugi.
Sama mo na sa kusina para
Ay, <laughs> hi mga kasina. Ayan, oh, meron dalawa. Ay, hello. <laughs> Ah, sige, sige. Dito na lang, dito na, dito na. Dito na. Ayan. Ayan. So mga kaibigan, ang araw na ito ay ang birthday party ni pare ko. Ayan, si pare ko na since 30 years ago, ngayon lang kami nakitang muli. Kung kailan ang namumuti na ang buhok. Saka pa kami na tanging ebidensya ito. Muli kami nakita ngayon, nandito na yung kanyang mga apo. Mabuti pa si pare may apo, ako wala pa. Mare, pare koy. Mabuti ka pa, ang dami mo ng apo.
Anim na.
Anim na.
Anim na yan.
Pero kami wala pa. Kami wala pa.
What I had to do.
Okay, so hanggang dito lang mga kaibigan. Salamat. Happy birthday mo.
Without.